Papunta sana ako sa aking trabaho at ito yung naabutan ko. Sarado pala yung kalsada dahil nalimutan ko, Ironman pala dito sa Cebu. Kaya sarado yung mga daanan. Kaya ito, nag-video na lang ako. Baka meron tayong mabidyohang artista dito. Kaso hindi nga, hindi ako nagtagal kasi mainit na. At gusto kong tingnan doon sa kabila, sa crossing sa Marigondon, kung pwedeng madaanan. So ganito kaapektado ang mga empleyado pupunta sa trabaho dahil sarado yung daanan. At ito na nga, nandito na ako sa Marigondon Crossing. Ganon pa rin, sarado pa rin yung daanan. Yan oh, kung makikita nyo, hinaharangan nila ng bakal. So ito, nagbibideo na lang ako sa mag-perform ng pagsasayaw dito. So ayan, panoorin lang natin.
Sa daghang kapitan, sa ulog sa katawhan, ang kadaugan sa matag kadaugan natong tanan. Sa tanan nga panahon, dunay masinakon. Dapat yung pinangga, karon puno sa buling
At yun nga, hanggang dito lang tayo mga kamars. Maraming salamat sa iyong panonood at walang sawang suporta sa Team Dodong Mars. Paalam!